Paano magdagdag ng isa pang tao sa Renpho Scale? Ang malawak na hanay ng mga smart scale ng Renpho ay may maraming kapaki-pakinabang na feature na naglalayong magbigay ng maginhawa at pinasimpleng paraan ng pangangalap ng mga personal na sukatan ng katawan. Kabilang sa mga ito ay ang tampok na maramihang mga gumagamit. Sa pamamagitan ng paggawa ng mga individual na profile, ikaw at ang iyong pamilya ay maaaring magtakda ng mga individual na layunin sa kalusugan at subaybayan ang individual na timbang ng katawan, porsyento ng taba ng katawan, BMI, at higit pa gamit lamang ang isang sukat. Ginagawang posible ang feature na ito sa pamamagitan ng pagkonekta sa device sa Renpho Health App. Gayunpaman, paano ka magdagdag ng higit pang mga profile ng user sa iyong sukat? Upang magsimula, ay download ang Renpho Health App na available sa Google Play at Apple App Store. Kapag na-install, buksan ito at lumikha ng isang user account. Pagkatapos, ikonekta ang iyong scale sa pamamagitan ng Bluetooth at tapusin ang pag-set up ng iyong profile. Ngayon, kapag na-set up mo na ang iyong account, itap ang opsyong Body Fat Scale sa iyong dashboard. Piliin ang username sa tuktok ng screen. Ang isa pang opsyon ay piliin ang mga setting sa kanang ibaba ng AP at itap ang pamamahala ng user. I-click ang magdagdag ng miyembro at pagkatapos ay piliin ang Add Measurement User o Add Baby User. I-set up ang bagong profile at pagkatapos ay i-click ang kumpirmahin at idagdag upang makumpleto ang proseso ng pagdaragdag ng bagong user. Salamat sa pakikinig at sana natulungan ka naming maunawaan kung paano magdagdag ng maraming user sa iyong device. Kung hindi o kung gusto mong matuto pa tungkol sa iyong Renpho Scale, tingnan ang aming Facebook, Instagram, YouTube, at TikTok account.